Noong ikadalawamput isa ng Abril taong pitong daan at limampu't tatlo B C, ayon sa alamat, itinatag ang Rome ng kanyang unang hari, si Romulus. Ang pangyayaring ito ang nagsilbing simula ng Rome bilang isang city-state, na sa kalaunan ay lumaki upang maging Roman Empire, isa sa mga pinakaimpluwensyang sibilisasyon sa kasaysayan ng mundo. Noong ikadalawamput isa ng Abril taong isang libo siyam na raan at animnapu, ang bagong kabisera ng Brazil, Brasília, ay opisyal na inilunsad. Ang syudad ay itinayo mula sa wala sa loob ng wala pang apat na taon sa ilalim ng pamumuno ng Pangulong Juscelino Kubitschek, na nagmarka ng isang panahon ng mabilis na paglago at industriyalisasyon sa Brazil. Noong ikadalawamput isa ng Abril taong isang libo siyam na raan at walumput siyam, ang mga protesta sa Tiananmen Square ay nagsimula sa Beijing, China. Ang mga protestang ito na sumusuporta sa demokrasya, na pangunahing pinamumunuan ng mga estudyante, ay nanawagan para sa reporma sa pulitika at nagresulta sa isang marahas na military crackdown na kilala bilang Massacre sa Tiananmen Square.